Ano hinihingi mo?
30.
30? Wow! B, magkano?
Ako ng 30.
30?
Hello!
Magkano, magkano? 30 di wow. Oh my gosh.
Guys, ito ang Ito yung pusa nang natutulog.
Where's your daddy? Ha? Ano hinihingi mo?
Pang matulog.
Ha?
Di ba?
Pag nakita niyo ko, kala niyo wala, marami akong dalang pera. Lahat kayo humihingi.
Yes.
Ha? Lahat kayo humihingi.
Bigyan mo si David yan.
Ano? Bakit? May binigay ka?
Wala. Walang binigay.
Ano? Saan ang ulam? Anong ulam natin?
Maglalaga ako ng nilagang paa.
Paa?
Nilagang paa. Let's go. Hindi ka lang ganun.
Ano ba naman yan?
My egg. My
Nagtipid ka na naman.
200 dyan.
Magkano?
200.
200?
Ikaw nga yung ano, napanood ko.
Isa pa!
Ano pa load?
Yung kanina,
Ano?
yung vlog natin kanina.
Ano ba ginawa natin kanina? Kayo lang ni Pipa yun eh.
So wanna be with you into the night, mate.
Ah, tagalin mo yung sapatos ko, yung medyas ko.
Pahingi muna ako.
Tagalin mo. Tagalin mo yung sapato. Ay!
Tangina na, tinatapon kaya wala eh.
Gara.
Please.
Lagay mo dun sa sapatos ko yan.
Kulit ni Bunso. Laki-laki ng bunso ko.
Ma, pahingi na ako, ma. Yung puso.
Papagod ako. Ted, kape.
Ano, ma? Bibili ako
Ito na ako eh. Pabili ka.
Bigyan kape, Dave.
Ayan na naman. Huh?
Di ba wala ko din pa yung mga ngayayat yan?
Mga ngayayat. Birch tree ah.
No.
Kaya pabili ka sabon.
Ngayon guys, papaalala
Maglalaba ako mamaya.
Puro sabon, may sabon pa dun ah.
Isa lang yun, kulang yun.
Kalahati, puro ka ganyan. Tapos wala naman natin na isasampay.
Tatlo, maglalaba ako mamaya.
Tatlo. Mamaya? Ano oras na?
Okay, bukas ng umaga.
Bukas umaga bumili.
Ngayon na, maubos. Clorox.
O, Dave, birch tree lang. Hindi, doon na bibili sa Balaluitan.
Ibababad ko yung ano, ayan na.
Boom! Oh, yung Christmas tree! Nalaglag. Nalaglag yung Christmas tree. Birch tree.
Yun lang.
Oh.
Ma'am, merenda ba?
Tigda. Saan yung binigyan ko na? Lahat hinihingi yan.
Magkano ba binigay mo?
15.
Uy, 15.
Sampu nga lang yan.
Ano ito mga to? Bahala kayo.
10 nga lang yan eh.
May 15 ka na pala. Akin, hingi ka pa.
10 lang yan.
O, di bukas uli.
May swimming pool na ako, guys.
Ayusin mo yan, Pai. Yung Christmas tree.
Yung Christmas tree, guys.
Paano yung kwenta ko din?
Yeah.
Oo nga eh. Sayang, dami naghahanap ng Xerox.
Oo, ma, kanino? May nagpa-xerox ka lagabgab?
Wala din. Wala, sira din yung printer nila.
Nino?
Asa na to?
Nila, Jessa.
Ah, meron din sila?
Oh, dalawa.
Ah, ginaya. Sino una sa inyo?
Sila. Kuta mo sira na nga eh.
Sila?
Hindi ko alam na ano. Hoy! Dave, ba't ito na lang?
Oo, mama!
Dave! 150 na tira. Ang binili, birds tree lang. Ano 20, 30 yun?
Magkano yun?
20. Bigyan mo kaya ang ilo yung 10. Arte, ayaw pa ng 10.
Ha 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 ha. Ayaw ng 10. Ha ha ha. Ma, ako.
Bunso, kanang mo nga muna, bunso.
Ako.
Kanang mo muna to.
Oh, sige ako.
Dave, bunso.
Oh.
Ipayabot nyo yung ano.
Ano?
Ba't parang ang init?
Pay. Electric fan.
Mama, ito or ito? Yung pink or yung green?
Alam nyo, bukas wala kayong bao. Puro kay pera. Mga anong mga to?
Ano?
Parang
Kanang mo na.
Pink or green?
Ano pink or green?
Yung ano?
ito yung baso.
Green. I want green.
Ito yung baso.
I want green you.
I want the...
Ito.
Yeah, I love it. That's my mug.
Go, go. Go, go.
How about you? Are you done coffee?
Go.
Tapos na ako.
Eh?
Okay, nagutom na ako.
Lalagyan ko po ng stick.
No, there's a coffee there.
Ito lang.
Yeah.
Pipay, bili kang patis na malaki. Oh.
Ano?
Patis.
Patis? Ano yung patis?
Ha?
Ano yung patis?
Usawan natin. Hindi usawan natin.
Usawan.
Hindi tayo magsahin. Dami kanin.
Ay! Tagal ng kape ko.
Makaka...
Ano, inayos mo na yung Christmas tree?
Yes.
<laughs> Uy, magluto ka na. Ibablog ko yung pagluluto mo. Sarapan mo ha. Paana.
Ah, magkape ka muna.
Paana ano?
Pit.
Ano?
Pit.
Ano?
Pit.
Ano yan? Ano yan si Kweta na yan?
Bibiling patis.
Kasi ang ilo pabili mo. Nangingi yan ng 15.
Ito. Nakakadami na ito eh. May 10 pa. Tapos ang angilo. Oh, nabibis pa pag binigyan ko na yan.
Bigyan mo na lang! O, bigyan mo na uli. Ako naman na magbibigay. Bigay mo na yan para bumili ng patis.
Binigyan na ni David yung 10 ah.
Ay, binigay nga na kay Pipay.
Hindi pa.
Hindi, ayun oh.
Kunin mo na. Bigay mo na yan, te. Pabili mo na ng patis.
Balik, bumalik sa inyo.
Bumili ka patis na angilo. Yeah. Kaya mo mabisip na naman.
<laughs> Ito yung mababis.
Papa.
Kamukha mo yan, eh. Gat-agat ka dyan.
Bigay mo yung 10 kay Pipay. Bigay mo yung 10.
Ah, apay.
Diyan mo muna lagay.
Ang ito eh. 20 lang kunin mo ha. Bili mo ang patis. Gusto mo?
O, kiss mama, dali. Angelo, kiss mama muna.
Akin na nga eh.
Ibalik mo yung 10 kay Pipay.
Opay.
Punyeta.
Huwag naman.
Bumalik.
Patis, bili mo ako. 20 lang kunin mo. Bilisan mo. Malaki ha, patis.
Oh, mama.
Good. This.
Pati pala to yung malaki.
Put it there. Send me the coffee over there. The coffee.
Where?
Ayan, day, oh. Pagka natuklaw ko pa ng ash niya, no. Ayan, oh. Ayan, oh. Oh.
Asa?
Ayan, oh.
Ito.
Oh, hindi. Yun.
Ito.
Yan.
Ano ba to?
Kape yan! Nako.
Ito sa akin, ah.
Hindi yan sa'yo.
Sa akin to.
May 10 ka, tumigil ka na.
Ano ba naman? Bumalik.
Okay, guys. Sabi yung pa, okay guys.
Okay, guys.
Let's make coffee.
Let's make coffee. Nakita ko lang ito eh. Yan.
Saan?
Wala. Sa kalsada, dun sa maliit na...
Oh, takpan mo na. Hinugasan niyo ba yan?
No, joke lang. Nakita ko to sa ano.
Hinugasan niyo. Basta nilagay na lang sa kape.
Pay, ito mo nga yung mga plato.
Hindi. Saan to lalagay pa?
Diyan sa ilalim. Pipay, hindi ka nag-aaral mag...
Ayun, guys.
17 tas 30.
Hoy, Angelo, kiss mommy.
Buha ka yan. Ano?
Angelo.
Sabihin mo, puro ano ganyan.
Kiss mommy!
Oo nga, yakis mami. Mami, mami.
Wala talaga to.
Daddy!
Marmaan si anak mo.
Paano? 20 lang binigay ko.
20. <laughs> Eh, magkano ba dapat?
10 lang nga dapat.
15 nga lang sinabi ko sa'yo eh.
Sobra nasa 15.
Binigay niya sa po kay Ang Pipay.
Yes. Guys! Mama! Guys, alam niyo ba?
Ano lang guys, sukli?
17.
Nanghingi pa ako ng 10. Eh, ang dami ko na kinuha.
Oh. Hindi ka pa magluto, te. Magluto ka na.
Yun na ba?
Yeah.
Guys!
Vlog mo ako.
Sige. <laughs> Vlog kita. Ka-vlog ka na nga eh. Kanina ka pala ka-vlog, di mo alam. Bisa manunod pa akong signal eh.
Ha? Yan?
Pogi mo, sabi ko.
Ay!
Ang bala ko pa naman, pumunta tayo sa bayan. Bibili ko ng pangkulay.
Oh, tas ng suyod.
50.
Wala.
Wala. Okay na rin. Ay, babay.
Mapawag na, ma.
Oh, say goodbye.
Bilis.
Bye, guys.
Bye, guys! Mwah.